Yan mga amigo, dito na naman kami. Dumating na sa aming uh, pag-deliveran uh, ng ano. Uh, deliver kami ng ano, ng uh, tubo. Doon pa, malayo, mga three kilometers. So mag five four siguro, five four kilometers doon pa. Yan yung tubo. Oh. Kaya hindi kami makapunta doon sa dulo. Dahil ano, ah, walang parking doon. At ang haba ng mga truck namin, no? Walang mapaparking doon na ano. Ang haba. Kaya dito kami may space. Bukas na umaga kami pupunta doon. Yan. Ang tinakbo na yan, mga ano na siguro. Mula doon sa simula doon, mga uh, ten kilometers na rin siguro ang uh, tinakbo na. Uh, mga higit isang buwan na kami naghahakot ng tubo na yan. Yan mga kasama ko. Yan na sila, dumating na ang iba. Ayan. Guys! Ayan si Guys! Oh, makaway pa si Guys eh. Yan uh, mga amigo, at uh, tatanggalin ko aking mga belt. Alam mo yung mga belt namin, grabe. Dito pa lang, solve ka na. Oh, ang lalaki. Itong ano, itong uh, uh, ratchet niya.
Oh my God.
Yan oh. Nasa ano, uh, nasa tatlong kilo siguro yan. Yan, sama-sama yung belt na yan, mga sampung kilo. Pati belt na yan. Napakabigat. Kaya hirap. Oh, ang lapad eh, oh. Oh. four inches. four inches ang lapad. Di kaya dati sa amin, na two inches lang yon, kalahati lang yon dating nagamit namin. Eh, pinalitan. Hirap. Napapahirapan kami. Sige lang, okay lang. So, ito muna. At uh, tatanggal natin muna yung ano, ang ating uh, ratchet na yan. Ang ating uh, belt. Ayun ko muna kayo.
Oh, ito pala mga amigo, mga ano na, mga tatlong kilo na. Bigat. So, doon naman tayo sa sunod. Ito. Kasi tatanggalin ko na agad dahil uh, bukas kasi lamig. Lamig yung bukas umaga pag ano. Tatanggal pa. Kaya tanggalin ko na para bukas din na ako mahirapan. Luwag ah. Ito naman. Bigat. Hirap, uh, ano? Lalo ko maghigpit, nako. Kaya hirap higpitan dahil uh, yung itong, yung gear niya napakalayo. Kaya pagka, kasi pag maliit, kunting ganun mo lang. Ito, habulin mo itong gear na to eh. Para humigpit. Pagkalanganin, ay nako. Babaluktot talaga yung ano mo, kakahigpit. Ano naman. May problema naman mga amigo. Yan o. Hirap. Ito mahirap eh. Ayun, lumis oh. Lumis siya. Ito, ito dapat to. Nakapatong dito yun eh. Kagaya niya no. Yan oh. Yun. Kaya kukuha na naman ako ng panungkit doon. Didiskartehan ko yan kung anong mangyayari doon.
So, yan mga amigo. At uh, kuha ko yung screw. Akit ako, hindi ko kaya pagbaba ko. Hirap. Kalaki niyan eh. Matigas. Ayun. Lumayas na. Yan o, nasungkit ko dito. Nagawan ko ng paraan. Dito ko sinungkit oh. Para may tulak bababa. Yan, pumatong na siya. Yan o, pumatong na. Ah. Napipirsa kasi yan dahil uh, yung tubo gumagalaw. Pagka tumakbo yung truck, nagagalaw yung tubo. Kaya napipirsa siya. Hindi man, hindi man kaya na putulin. Kung saan ang mahina, doon ang ano niya. Doon ang, ang gagalawin niya, sirain. Tubo, bounce, bounce tubo na yun eh, pagka tumakbo eh. Kasi yung ating uh, truck, magbabounce yan. Pagka natakbo. So guys, pina-vlog ko po isang ating pagka, ano ng, ano ito? Yan. Yan, hakutin ko itong ano, ratchet. Lagyan natin sa box. Guys, sinaraduhan mo ako guys!
Ayan, nabasa yung ating ano. Balde.
Ay, tumiklop ang ating ano, ating uh, vlogging kit. Hindi ko pala nahigpitan. Papasok natin dyan sa box. Kukunin ko na yung ano doon. Doon sa kabila.
Ano ko nga, saraduhan ako eh. Ano ko? Like pa iskulita eh. Oh, yan mga amigo. Ah, uh, papasok natin dyan yung anong ano. Pasok natin dyan. Yan sa kahon. So, ayan. Huwag kang tumumba ah. Ah! Yun. At uh, belt naman ang ating uh, ano yan. Yan, belt. Tiklopin natin yan. Hirap yan. Dapat. Sasapinan ko ng karton kasi yung kanto ng ano na yan. Ito, ito. Sisirain itong ano. Ito mo. Sisirain niya, kikis sila. Ganyan lang. Hindi ko na ayos yan dahil uh, papasok naman dito. Baka na to!
Mapuputol tong belt ito, di matagal. Tagal ba sa tubo na yung uh, lalaki niyan? Pwersahin niya dyan eh. Pag bounce, bounce. Yun. Ito naman, amigo. Yes. Dalawa pa. Guys!
Guys! Dinaraduhan mo ako, guys! <laughs>
Ginawa mo iskinita guys ah!
Amaya, para mahirapan si Mama lumusot.
Ah, saan naglit na kay Mamo John? Kaliit ni Mamo de. Parang bata na itong taon eh. <laughs> Tingnan mo amigo, yung belt niya oh. <laughs> Ano yan guys?
Gunggong!
<laughs> Hilahin mo na guys!
Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Eh, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh. Si Mangyan guys. Yung kadena niya. Hirap na hirap na siya. Nilapag sa lupa. <laughs>
Mahawakan eh.
Hindi niya mahawakan eh. Ang, ang iksi ng daliri eh. Hindi niya mahawakan. Maiksi yung daliri. Hindi niya mahawakan. Kaya nilapag sa lupa. Kala mo nagtutupi ng trapal. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
At yan mga amigo. Ito akin last.
Ay, guys!
Yan.
Yan lang yun, guys.
Hindi niya, sa kanya, di mahawakan niya eh. Kasi mixing ang daliri niya eh. Kasi ang lapad oh. Ano? Kulang isang tangkal. Ang lapad.
Guys! Napakasimple lang, guys!
Simple lang guys. Parang-paraan lang guys.
Very easy, pare. Very easy, oh.
<laughs>
Grabe lang, guys!
Hindi ko pinipigilan guys. <laughs> Pigilan daw. Hindi ko pinipigilan ha. Yun. Tapos. Yan, okay na mga amigo. Nasa loob na lahat. Sasara na yan. Hmm. Lagyan natin padlock. Padlockan natin. Ba. Okay na. Tapos na. Ayos na guys.
Ayos na!
Ayan si guys.
Guys!
Napakasimpleng trabaho guys. Pero napakahirap. <laughs> Ayos. Oh, dumi. Ano ba ginawa mo sa gloves mo? Nilaban mo na yan.
Na, ano, natapunan ng tubig nung binabad kong kaldero.
Oh, laban mo na lang. Eh, lagyan mo ng sabon na ano? Sabon na Mister Clean.
Ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
<laughs> Mister Clean ang sabon.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
So, ayan, mga amigo. Hanggang dito na ang aking video.
Ayos,
Sa mga kasalanan.
Thanks for watching.
Babayo!
Bye-bye. Thanks for watching.
Tayo dito bukas.
Pwede rin bukas.